So, eto siguro talaga ang pinangangambahan ngayon na itong si Digong. Okay. Yan. Darating talaga ang oras. Katulad pala ng sinabi ko, sa kampo ni Digong, palubog ang araw. At walang kasiguraduhan kung ito ay sisikat pa. Pero sa kampo ni Senator De Lima, pasikat ang araw. Bumabangon. Pero etong isang ito, nalulugmok, nadadapa, at unti-unting napupunta sa kangkungan. Yan po ang nangyayari. Okay. Duterte Party down to fifteen House members. Solon says number will drop further. Oh, fifteen House members. Nabawasan ng fifteen at lalo pang mababawasan yan. So yung napapabalita na posibleng impeachment ng kanyang anak. O di ba? Di ba? Palubog talaga ang mga Duterte. You see? Yung inyong ga- pagiging gahaman at kademonyuhan, yung ginawa kay De Lima na kahit ngayon iniisip ko pa rin kung gaano kademonyo ang isang ito na aminadong mamamatay tao. Ganon nyo pinahirapan si Senator De Lima. Ganon. Kaya yung kanyang dinanas sa kulungan sa detention center ni De Lima, sa tingin ko, hinding-hindi kakayanin ng isang Digong. Hindi po talaga. Kaya nga ang pahayag niya madalas ay patayin na lang daw siya kaysa siya ay makulong. Dahil hindi, na, hindi niya talaga kakayanin. Para sa kanya, yung, yung pagkakulong at pagka-detain, sabihin na natin by I C C or anuman dahil umuusa din yung kaso laban sa kanya sa isin, na isinampa ni France Castro, yan pong grave threat. Hindi po, hindi po kakayanin ng isang katulad ni Digong. Totoo yan. Totoong totoo. Kaya kung hindi niyo kakayanin ang hirap na pinaggagawa niyo sa ibang tao, huwag niyong subukang gawin. Dahil sigurado tayo, kung ano man yung ginawa niyong kabulastugan, kademonyuhan at kasamaan sa iba, babalik at babalik yan sa inyo. Yan po ang pinaniniwalaan natin. Diba? Alright, maraming patunay syempre na nalalagasan na nga itong si Digong ng kanyang mga alipores, ng kanyang, o sa kanyang kampo, unti-unti nang nawawala. Ito, mahigit thirty politiko ang lumipat sa Partido Federal ng Pilipinas ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at karamihan sa kanila ay kaalyado ni dating Bongbong Rodrigo or Pangulong Rodrigo Duterte sa P D P Laban. So, hindi lang pala fifteen. So, ito ang latest na ngayon ay mahigit um, thirty politiko. Okay. Talagang pabagsak, palubog ang isang katulad ni Duterte. At ito ay napakalaki ng epekto sa kanyang anak. Alright? So darating ang punto na sila-sila ang magyayarian at maglalaban. Okay? Silang mga Duterte.